Ganito naman ang paglalagay sa bago. May nag-comment. Sabi ni Kabayan, "Next idol, i-video mo naman kung ano ginagawa mo pag yung panel naman ang nasira. Paano mo hinahanap yung sirang panel?" Sa mga hindi nakakaalam, kapag panel ang nasira, may guhit ang tela. Guhit pababa. Tulad nito, madali lang naman siya makita. Kapag nasa makina pa yung tela, makikita mo naman agad siya. Pero minsan, nakakalusot yan kapag antok yung operator. Ayan siya, oh. Kitang-kita naman. Guhit talaga siya. Pulyang yan, pulyang. Kapag may guhit ang tela pababa, ibig sabihin, sira yung panel. Ito yung mga panel sa makina. Sila yung mga kumakawit sa mga sinulid. Kaya kapag naputol yung kawit ng panel, hindi na niya makukuha yung mga sinulid. Kaya magkakaroon ng guhit pababa. Ito yung bagong panel. May pangkawit pa siya. At ito naman yung wala ng kawit na panel. Natatanggal ang kawit ng panel kapag may buhol ang sinulid. Anito ang diferensya. May kawit at wala ng kawit. Para mahanap yung panel na sira, itapat mo dito yung guhit ng tela. Dahil dito lang pinapalitan ang mga sirang panel. Tatlo ang pindutan ng makina. Ang inch, stop, at start. Ang gagamitin natin dito ay ang inch. Habang tinitignan yung guhit para maitapat doon sa bukasan. Yun yung guhit. Dahan-dahan lang natin siyang pindutin hanggang tumapat siya doon sa bukasan. Tansyahan na lang yan. Pag lumampas, ulitin mo ulit. Start, stop, and inch. Dalawa ang inaalis dito. Isang pin at saka isang screw. Minsan mahigpit itong naka-screw, kaya kinakailangan ng Allen wrench. Pero ito hindi hinihigpitan, kaya okay lang kamayin. Bawat makina magkakaiba yung klase ng kanilang panel. Ito dalawang klase lang. Yung sa iba, tatlo. Yung iba naman may apat. Para makita ang sirang panel, iangat natin yung panel. Itulak lang pataas para lumabas yung ulo. Kapag nakita mo na yung walang kawit, ibaba mo na yung mga okay. Yung papalitan na panel, itulak mo pataas. Kapag nakaangat na yung papalitan, kumuha ka ng bagong panel. Bagong panel ang gagamitin natin dahil may hook ito. Pangkawit natin sa papalitan na panel. Kinakawit na natin dito yung papalitan. Kapag nakawit na, hawakan mo lang, tsaka mo hilain.
Kapag nakuha mo na yung sirang panel, huwag mo munang itatapon ito dahil gagamitin mo pa ito ipaghahambing sa bago. Dahil magkakamukha ang mga panel, kailangan siguraduhin na parehas na parehas yung ipapalit mo. Tulad ng sinabi ko kanina, bawat makina magkakaiba-iba. Dito sa makinang ito, dalawang klase yung panel niya. Ganito naman ang paglalagay sa bago. Kung saan mo hinugot yung panel, doon mo din papalitan. Madali lang palitan kung isa yung nasira. Pero kung lima, medyo mahihirapan ka. Itapat mo lang siya tapos ipasok mo. Kapag naipasok na, dahan-dahan mong iayos. Ayan, medyo mahirap kasi ito kasi saktong-sakto lang yung space. Ayan. Tsaka natin ayusin. Itapat natin doon sa mga dating panel na nandun na. Kailangan kasi may sakto dito sa takip niya. Kapag hindi maayos, hindi siya magsasara. Kapag nakaangat siya, hindi pa pwede yan. Dapat pantay siya dito. Kaya alisin ulit natin at aayusin yung panel. Kahit isa kasi dyan ang umangat o kaya bumaba, hindi maisasara ng maayos. Pumasok din. Basta nagpantay na ito, pwede na. Ilagay na natin yung pin. Tulak mo lang yan. Tsaka itong screw. Screw lang natin yan sa kamay. Huwag na natin gamitan ng allen wrench. Pwede naman. Kapag okay na, pwede na nating paandarin.
Yun lang. Maraming salamat sa panonood. Love you all.